Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang.
Good morning and welcome sa aking munting channel, at dito nga ay ipinakilala na itong si David bilang siya si Jesus Nazareno di Magiba. Ngunit hindi naman siya agad-agad na natanggap nito ngang si Angkong dahil mabigat nga ang loob ni Angkong dito nga sa tanggol na ipinakilala nga nitong si Ramon, at dito nga niya nasabi na mahirap magpagkatiwalaan ang tao na yan lalo't anak siya ng isang pulis. Kung kaya't dito nga mapag-iisip ito nga si Ramon kung totoo nga ba ang hinala nitong si Angkong na itong si David na kanyang ipinakilala na bilang nga siya nga ang legacy ng mga Montenegro ay wala siyang katiwa-tiwala. Ngunit ganito rin naman ito ngang si Ramon at meron siyang doubt na hindi nga ito ang tunay na tanggol. At dito naman ay habang ipinapakilala nga itong si David ay biglang lumusob ang mga pulis at nagkaroon na nga dito ng putukan. At dito naman agad-agad nasilip nga nitong si David kung sino yung mga pulis na sumugod sa kanilang bodega, at agad-agad niya nga ditong nakita ang kanyang Tatay Rigor, kung kaya't dito nga muling magtatagpo ang landas nitong si Rigor at ni Ramon dahil nga si Rigor ang tumadtad ng bala noon kay Ramon nung siya ay binata pa at nung kabataan niya, at dito nga sila nagkaroon ng hindi magandang karanasan nitong si Marites na naging si Tanggol nga ang bunga ng minsang pagkakamali nitong si Ramon dito nga kay Marites. Kaya't ganoon na lamang ang galit nga nitong si Rigor dito nga kay Ramon, na ang buong akala nga nitong si Rigor ay wala na at patay na nga itong si Ramon, ngunit hindi niya sukat akalain na magkikita sila dito nga sa isang bodega at si mismong si Ramon pa ang nagmamay-ari nga ng mga ipinagbabawal na gamot na kumakalat dito nga sa Quiapo. At dito naman ay may tatawagan na nga nitong si Bubbles itong si Chief Espinas at sasabihin nga niya na nagkakaroon na ng putukan, at sasabihin naman dito ni Chief Espinas na huwag na huwag kayong aalis dyan sa inyong pwesto dahil kinakailangan kayo mismo ang makapatay sa Red Phoenix. Kaya't dito nga lumabas na ang Red Phoenix at dito naman agad ay pinagbabaril at tinadtad nga ng bala nitong si Tanggol kasama ang kanyang grupo at kasama rin nga dito si Bubbles. At eto guys ang ating pakaabangan mamayang gabi dito nga sa tinaguriang pambansang teleserye FPJ Ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat po. Ingat, God bless, and bye-bye!